Good morning sa inyong lahat mga busing, no? Sarap ng ano, paklay, tambo, ano ba yan, yung labong, no? Dalawang supot po area. Ipapaklay ko ito, pang paklay na paggayat nila. May naglako kasi dito, no? May naglako ng gulay. Kaya't nakabili ako ito po. Ipapaklay ko ito, tapos may nabili akong ano, yung talbos ng kamuting kahoy. Yan. Diba? Nagayat na nila, pigaan ko na lang ito mamaya. Ngayon, pupunta tayo ng palengke at bibili ng gata. <laughs> Gata at bagoong, dagdagan ko yung bagoong na yan para sa paklay po. Yan yung natira. Bibili na lang ako ng para sa talbos ng kamuting kahoy natin, okay? So mga busing, kita-kits na lang tayo doon sa palengke or doon na Bandas Plaza tayo kukuha ng video papuntang palengke, okay? Good morning sa inyong lahat at kita-kits.
One eternity later.
Yan, dito na po tayo. <laughs> Let's G sa palengke. Nanay Liti. <laughs> Bibili ng gata. Tatlo. Yung plano ko sanang ulamin ngayon, yung lutuin ay yung munggo at ubad ng saging, no? Ilagwanan ko ng manok. Kaso may dumaan na kwan na naglalako ng gulay. <laughs> May kwan, may paklay at saka kwan, may pangpaklay at saka talbos ng kamuting kahoy. Eh, di mas lalong napasarap yung ulam namin. <laughs> Ulam ko. Eh gusto rin naman nila yung paklay. Kumakain yan sila, si Macy at saka si Joseph. Paborito yan ni Joseph eh. Tapos araw ngayon ng palengke. Sigurado to maraming tao to ngayon sa palengke. Biyernes. Pero mas marami tuwing Martes eh. Sarap ah, nagutom ako bigla ah. Amoy pa lang yan mamaya habang niluluto, lalo na akong magugutom. <laughs> Kahit yung paklay sa kanila na eh. Yan, ganito po yung sitwasyon kapag palengke, araw ng palengke po, traffic po dito sa amin. Traffic po yan dito sa palengke.
Daming mga tricycle. Dami kasing namimili ngayon. Ayan oh, napakaraming mga tricycle na doon sa looban na. <laughs> Natawa ako bigla sa kanina sa kwan ko. Sabi ko, ay hala, may talbos ng kamuting kahoy. Hindi pa sana nagkikrave dyan eh. Kaso nakita ko na eh. Kaya't ayun, nakabili na lang. Ayan, pwede makapasok doon sa likod. Doon tayo. Traffic. May mga nagbibinta din yan ng isda dito eh. Tanungin natin muna. Saka mga ibon. Ang mga ibon nila, mga captivated po yan. Mga kuan na po no, yung breed. Ito. Ah, hayaan mo na. <laughs> Hindi, doon tayo bibili kay Darwin eh. Ayan. Bango ah. May mga nag-iihaw dito eh. May mga kainan din. Yan oh. Preska pa yung mga luto nila dito. Grabe yung traffic. Ito, mga maglalako ng gulay. Galing pa po yan sa mga ibang bayan. Dito tayo ah. Yan, o, di ba? Daming tao no? <laughs> Walang daanan dito tayo dadaan. <laughs> Nagit anay ah. <laughs> Wala. Sarado yung mga daanan eh. <laughs> Nagit anay ah. <laughs> Oh, sandali namatay. <clears throat> Ba't namatay yun? Namatay yung record ko.
Ayan, nakabili na tayo ng asin at saka kamatis para sa papaklay. Yan, nakalatag lang yan sila dito. Purong priska po yan. Priskang priska yung mga paninda sa araw ng palengke. Yan. Tapos yung gata natin doon pa. Kinikidkid pa. Daming paninda ngayon eh.
Pero ako man, mga 60 sukli.
60.
40, pulo, 40 malang.
Pa rin. Yan. Tara na. Yan, yung pan na lang natin, yung gata na lang natin. <laughs> Yung gata. Soldoan. Ayos doon. Ha? <laughs> Bye-bye. Thank you. <laughs> Yan, nalang na daanan. Yan tayo dadaan. May gata na din para sa kan. Excuse. Yan. Namatay yung kan ko. Ano ba yun? Naka-record siya na tayo kanina. Yan. Daming paninda ngayon, no? Ganyan po, pag palengke, araw ng palengke. Galing pa po yan sila sa ibang bayan. Yan, uwi na tayo. Uwian time na. Magluto na ako. Okay, let's G. Pwede rin pala dito makadaan. Pabalik dito, papunta dito sa looban. Ang daming itlog ah. Paninda po yan. Pang banana Q or pinaypay. Yung saging banana Q at saka pinaypay or kumbo dito tawagin sa amin. Daming gulay na priskang priskay. Ang daming tao. No entry. Si Bertong Pugi. Yan, tara na po. Uwi na tayo nang makaluto na ako. <laughs> Eh, minsan kasi yung hawak kong kan, yung hawak kong remote control, hindi ko napapansin na napipindot pala. Kaya namamatay yung record. Kaya isinilid ko na lang sa bulsa ko. Dito tayo dadaan, didiretso tayo. Sa kabilang palengke. Busy din yan doon. Mga dry goods po yan doon, yung mga relief. Yung iba relief, iba kan. Yung mga pangkusina, no? Mga ano ba yan? Mga gamit pang kusina. Ayan. Marami po yan dyan na nagtitinda. Mga galing sa mga barangay na mga tagagawa ng mga kan, pang mga kutsilyo, no? Pero mostly relief at saka kwan po yan dyan. Doon talaga sa kabila. May mga kwan din dyan, may mga sangkap na binibinta, mga kamatis, mga ganon. Meron din dyan. Pero walang mga gulay masyado. Mga pang grocery, ayan, oh. Yan sa loob. Relief. Relief. Mga relief. Okay, okay. Pero yan hindi relief. Stall po yan, mga kuan po yan. Ayan. Kunti lang yung tao dito. <laughs> Yeah, sarap ng ulam ko. Oh, diba? I-check ko mamaya pagdating, i-check ko muna yung kwan. Yung video ko namatay kasi iwan kung nakuhanan kung pagdating ko doon. Summer League. Ayan oh. May mga peryahan oh. Sa May 8 kasi yung kapistahan dito eh. Oh, may mga handa ng mga kainan dito sa gilid oh. Sa May 8 na kasi yung kapistahan ng bayan namin. Pero sa tingin ko wala na naman yung kwan. Walang masyadong aktibidad, no, kasi may eleksyon. Bawal yung mga kwan. Be, pre, be, dara, be. Dara, de, ako mapintas balay, be. <laughs> Kapatid Janson. <laughs> Ayan. Tara na.
Hindi na. Makapagluto na tayo. Oops, iliko to. Kasi nada?
Kay mo sa kuno na iya nagtukod ko. Sunod. Lanto sa bala no. Oo. Panaw kami plet.
Yan. Ate Mayad, bay tamon. <laughs> Ayan, dito na po tayo. Magluto muna ako. Eh, kudugtong ko na lang buseng, mga buseng yung luto na mamaya ah.
One eternity later.
Ayan, luto na po yung kuha natin, no, yung paklay at saka yung talbos. Ito po. Ayan, o, diba? Paborito ko. Talbos ng kamuting kahoy. Tapos ito yung paklay. Yan. O, diba? Oh, sarap. Ah, sarap ng pananghalian ah. Yan, nidugtong ko na lang ito mga busing ah. Sarap. Yan po, kain po kayo mga busing, no? Kain muna ako. Katatapos ko lang magluto. Yan, mainit-init pa. Yan. Good morning sa inyong lahat at hanggang dito na lang. Bye-bye.